Hello. <laughs> Uh, what is please? Marat? This is Marat sa? Lugar. Marat?
Marat?
Ha, hadi Marat.
Ah.
Mm-mm.
Tabot.
Marat ba ni diri no?
Mm.
Kabayan. Uganda. Ah.
Hi. Want video, video, video.
Mm. Marat. Marat. <laughs>
Wala tayong may load ka?
Wala.
Walang wifi dito.
Wala nga.
Kung mag-open si madam, makakabit ako kay alam ko ang password.
Mm.
Pero kung hindi,
Marat.
hmm?
Ayan. Bayan.
Hoy, hoy, hoy! Mahulog!
You want lollipop? You want banana?
Hi!
<laughs> Dito naman kami sa Marat, sabihin mo.
Dito naman yung mga kuan, mga manghahunting, mga nursing, na ang sandatay kaldero.
Nurse. Nurse. Nurse, nurse. Oo. <laughs> Ang sandata ay kaldero. <laughs>
Kutsilyo, panusok sa mga may kuan, gutom.
Manok. <laughs> Sumagot.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Kain na, na naman. May klase di ay? Hindi kayo magpunta ng ano, Duwadmi? Be?
Hindi na. Kasi pasukan nga sa Sunday. May exam pa naman ng mga bata.
Mm.
Anang basura. <laughs> Ilalagay ko sa silupin, walang ano.
Mm. Hi! <laughs>
Mudi tawal hina.
Hmm. Hi guys! Oh, sangig. Daghang kaayong sangig oh. Hmm? Na ako diri sa Marat. Ah, uh, one hours and a half ang padagan sakyanan. Ah, yan. Gumamela, gumamela. Diri ko sa Marat. Dito ta sa ano, igsuon sa kong amo. Igsuon sa kong amo. Mm. Mm. Gwapo kay mga bumbil oh. Bumbil. Napa o puti. Puti nga bumbils. Mm.
Puti siya nga bumbil bay. Itong isa, pink na pink. Pink na pink ang isa. Luag kay ning yuta ba? Pila daw ni ka hectares? twenty. Ha?
Can I
Chris, can you let me go back?
Le.
butterfly?
Butterfly? Mahadlok sila sa butterfly. Kadako nila. Kagamay sa butterfly. Oh, nagsunod sila diri. Kani mga balas nila guys. Kani oh. Sa ilahan eh. Sa mga Muslim. Hmm. Kung wala kay tubig, kana bitaw magsasala, mag, magsasimba sila. Mao ni ilang gamiton. Hmm. Hmm. Mao ni ilang gamiton guys. Di sila mag ano, mag uh, siyolat. Una ay mga payag-payag dira oh, murag payag-payag sa Pilipino. Pilipino gyud gahimo na. Asa man mga kambing? Ha? Klaro kay mga Pilipino gabuhat ani ba? Kanang payag oh.
Mm, yung ano, dati, asawa ni Ate Angela.
Ah, wa matiwas. Sayang no.
Hmm. Ano man yan diya?
Klaro ka. Ha?
Kanang pato.
Para sa pato?
Hmm. Ang gibutang na dati.
Nya karon bangko na lang. Sayang nga ana eh. Ug dapat to siya dire.
Wa, mga kung ano, di man kasaligan ng ibang lahi.
Lagi gwapo kay pagkahimo Pilipino kay tarong kay pagkahimo. Asa man kanding nila?
Ah, pangita gani. Kay na i-premyo ang uh, dakpan ninyo.
Pila ka mo kanding?
Isa ra.
Dako gamay. Nakuyapan na to. Kalibot-libot ra man ni sila oh. Tawag ka. Kaluag ani unsaon pagkakita? Ngit-ngit na gud oh.
Oh, nandoon na sa Cairo.
Ha?
Oh, sorry.
Ha?
I'm recording.
<laughs> Ngita mis kambing. Unsay kolor?
Basin unsa?
Nawala?
Hmm.
Di ilaha man gyapon ning lugar. <laughs>
San, san.
Dili para sa ato as Bukis Pilipinas kay maglisod kag pangita. Unya di ay gikuan na. Gihimo ng pulutan. Ay.
Hmm.
Kaluag-luag sa ilang mga tamaran, no?
Gusto ka mo ato dito spikas?
Asa?
Dito.
Dito siguro nindot, no?
Ah.
Daghan gulay. Ah, galibot-libot lang itong sakyanan, oh.
Si Kuya Saudi man na, ihatod man si Madam.
Ah.
Di ba ko kaya harvest? Ano man yan, oh, yung green, parang orange man siguro na o lemon.
Asa?
Yung ganyan, oh.
Sangkis.
Nandun yung stand, oh. Tapos nag-harvest, nandun na sa styro.
Ha?
Iba yung
<gasps> Agay, kasakit sa'yo, sagbot.
doon sana sana sa gulayan, kapag kuha tayo ng kangkong.
Tara. Pwede ba diri man dato ipalabay?
Ako lang, may mga pasok tani doon, hindi ka makapasok-pasok basta.
Kuan ba?
Sama sa amo.
Kanding, pangitaon man ka ang kanding.
Kasi amo mapunta doon bukas.
Shh! Hanapin man daw yung kambing.
Ah, doon.
Sabi ni Ros, si Roslyn, sabi niya,
May premium na kung makahuli ka. Sino? Anong kambing?
nawala daw yung kambing isa.
Ah, kailan nakawala?
Hanapin. Kung sa Pilipinas ba, eh, ihaw na na.
Naka five hundred real ka. Ah.
Sino?
Kung mahuli mo.
Ah, mabuang tanig pinangita. Abutan tayo pagkabukas.
Parang may, may tinik.
Sakit kayang sagbot.
Kaya nga.
Be. Be. Kung ganitong lupain mo sa Pilipinas, be, anong gagawin mo?
Ala, malaki pa.
Gawin mo ng pinyahan o sagingan?
Pag gulayan, sagingan, niyog.
Niyog, no?
Kahit ano na lang, ilagay ko na. Kung ano, kung ano ang pwedeng mabuhay.
Prutas, no? O, mga prutas. Ganito kalaki. Ayan ang kambing o pusa. Ang laki.
Avocado.
Avocado.
Eh, mahal man ang avocado, sixty ang kilo, magkailang piraso, tatlo lang.
Pila?
Tatlo, dalawa, kung malaki.
Oh.
one hundred na. Wala, come back here, huh? We come to the other place, yeah. Chuchu.
Ang laki ng lupain. Be, kung wala kang tubig, be, ito yung gagamitin mo na lupa, no? Gawin mong tubig, panghugas.
Alin?
Itong balas, buhangin.
Kahit pang hapdas gani pwede.
Oh.
Come back here, ha?
Ito ba, oh? Itong lupa. Ayan. Mm. Kahit ihapbat daw, pwede. Mm.
Mm. Ayan, agay. Saudi Arabia. Marat.
Hindi na magpaano yan ang anak ko kasi makahiwalay na sila ng asawa niya. Kasi bakit? Ano ano niya?
Marat.
Asawa na,
Daming tamar oh.
yung ano asawa, bagong anak. Kaya wala na, hindi na sinasagot ang mga tawag niya. Hindi na maganda. Dito kami sa Mazra, ang napakalawak.
Napakalawak yung kanilang lupain ng uh, kapatid ng aking alaga.
Napakalaki Mazraan, napakayaman ng matanda na.
Napakayaman nila ng lupa.
Yan lang natira.
Ang daming mga katulong dito, lalaki at saka babae. Katulad sa amin, mga iba-ibang lahi. Ayan. Ayan siya, oh, yung <laughs> nagsayaw-sayaw din yung isa. Oh. <laughs> Nasiyahan din dito sa bukid. Oh. <laughs> Dito kami sa bukid. Bukas daw magpunta kami doon sa gulayan. Ang saya kaya dito.
Miyaw, miyaw, miyaw.
Hmm.
Aw, aw, aw.
Parang wala lang, no? Hmm. Sige.
Dito kayo nagtanghalian? Kagabi na kayo dito.
Kalas?
Ano, walang kinakain niyo? Luto-luto?
Ha?
Come.
When come?
Lalaki, na kanina, nagluto sila Ate Marilan. Munggo. Sa inyo. Wala na ganun. Iwan ko, kay kumain man si Lisa. Kay ngayon lang man yan dumating si Lisa.
Come. One, two, three.
Iyo, ginangalikabok tapos.
One, two, three. One. <laughs> Videos. Masakit.
Ah, ano yan? Walang ibang mundo yan. Kung anong, oh, kung anong mundo natin, mundo rin niya.
Wano tuba mu kyalo ky'e Saudi.
Hindi tulad nung isa na putang ina.